Yo, magdi-deliver tayo sa Binangonan ngayon mga G. Ng mga jeep. Na mga G-plane. Ito na i-deliver natin mga G. Paunahan na lang kayo sa mga iba pa dyan, sa mga hindi pa nageget dyan mga G. Ay.
Buhay G T A, Upaks Lifestyle. Kapag walang music pare, no life, no life. U P A K S sa kalsada tag life. Buhay parang naka-cheat pagkasama mo si God. Papuntang T O P sa hustle sumagad. Kapag walang music pare, no life, no life. U P A K S sa kalsada tag life. Buhay parang naka-cheat pagkasama mo si God. Papuntang T O P sa hustle sumagad. Nakapokus na sa goal, naka-zero ang pake. Para sa aking pangarap, aking feelings tinabi. Sa edad ko twenty-one na buhay na mag-isa. Kung hindi ako kikilos ay walang mapapala. Napunta ako sa Manila, ako'y naggala-gala. Istorya pera lang ang paay para sa aking musika. Kailangan ko mag-survive kung saan saan lang pumuposte. Benta dito, benta doon, hanggang pera dumoble. Kailangan ko makakain tatlong beses bawat araw. Isulat sa musika ang aking buhay bawat araw. Sa dilim man o liwanag, sanay na akong mag-isa. Alam mong walang drama ang tulad kong hasla. Namuhay na mag-isa, buhay parang G T A. Konektado mga gang na parang si C J. Pasensya ka na mama, ganto gusto ko na way. Sa rich neighborhood o street, araw-araw payday. Kapag walang music pare, no life, no life. U P A K S sa kalsada tag life. Buhay parang naka-cheat pagkasama mo si God. Papuntang T O P sa hustle sumagad. Kapag walang music parang no life, no life. U P A K S sa kalsada tag life. Buhay parang naka-cheat pagkasama mo si God. Papuntang T O P sa hustle sumagad.
Yeah.
G O D aking kasama sa lahat ng lakad ko. Kung nasaan yung pera, doon ako lumiliko. Stay grind, paulit-ulit lamang na proseso. Ine-enjoy ang bawat oras at bawat minuto. Nakababad sa studio, dito lang sa aking zone. Pumapasok mga E, ang mga pera gamit lang ang aking phone. Isisulat sa papel ang mga karanasan. Musika ang naging buhay, ito rin kaligayahan. Nakapokus na sa zone, di mabasag aking chill. Tanggalin mga distraction, nakapokus na sa deal. Walang choice, sa hamon ng buhay ay pumalag.
Diskarte ko sa buhay sa akin na nagpatatag. Buhay G T A mga G, kala mo nagagala. Kaya nagagala, pinapapal ko pa laman ng aking wallet. Alam mo naman na sa kalsada daming racket. Pera paikutin rolling, yeah. Diskarte hanggang maging bowling, yeah. Hindi pwedeng ma-inlove, no way, yeah. Papunta dun sa top, wala nang ibang way. Ito ay kwento ng buhay ko na hasta. May sarili mundo, dumiskarte mag-isa. Benta sa kalsada, Muslim yung kasama. Salamat G O D, dito mo ko dinala.
Lobat na nga, G.
Four one lahat yan, G?
Ha?
Four one.
four one, G. G.
May ano, X L. Ito kasi oversize ng konti.
Try mo yung iba ya. Yung isa yung uh, mga X L kasi na iba yan, naubos na.
Eh.
Hmm.
Bis maubos ah.
Deliver lang ako. Ito yung large siya.
Magkano pag bulto kinuha sa'yo nito?
one fifty yan, makukuha sa akin yan, pambenta.
one fifty.
one fifty.
Ilang piraso yun?
thirty pieces minimum nga lang yun niya. Pero ayun, pang market talaga yun niya. Pwede rin mo lagyan ng ganyan, tag.
Hindi, nagano ako ng sarili kong tag.
Ano yan? Puro plaka ba to? Boss J-Lo.
Nagagawa ka ng
Ah.
Hmm.
clothing kasi.
Puro plaka, puro club.
Pro Club bro, ano? Dev.
Naku, parang maliit pa rin ang X L sa akin ah. Ano kaya? Oh.
Magkano isa, Jen?
three H.
three. Ano ba, mura na yun. three eight. Yung baba tayo na sir. Ano ba? Sige, ano kami.
Focus na sa mission at hindi yun nag-iba. Kung sino lang yung down sa akin bigyang halaga. Perang pinalaya bumalik na doble. Making money lagi laman to ng kalye. Lagi nagtitrip, buhay G T A pre. Minsan nasisero, minsan tumitrip eh. Minsan ay nanchichika ba dumidiskarte. Malamig ang aking puso, leyon to sa kalye. Nagpapadami pa ako dito ng pera. Gusto kitang ibigin kaso busy pa. Baliwala ganda mo sa tulad ko na king. Sa empire kung ano ang kaya mong gawin. Pera paikutin rolling, yeah. Diskarte hanggang maging bowling, yeah. Hindi pwedeng ma-inlove, no way, yeah. Papunta dun sa top, wala.